Good morning guys and welcome dito sa Barangay Baguinay, Urdaneta City. Dito sa farm ni Sir Cornelio Caoile o yung Tatak CW. For today is farm visit tayo CW. Today is April 2025. Happy Eastern po sa inyong lahat. Dahil hindi tayo nakavisit dun sa Urdaneta City, so magpa-farm visit muna tayo dito ngayon. So guys, ito yung kwadra ni Sir Cornelio, ano? So nandito yung kanyang mga baka and eventually titingnan natin yung iba dun sa farm. Guys, ito yung kanyang mga unit. Yan, mga torete. Ayan. And mamaya pasukin natin yung kanyang farm dun sa likod kung saan almost 100 heads daw ang nandoon sa kanyang farm. So ayan guys, ito yung farm ni Sir Cornelio sa CW. Yan ang kanyang mga unit. Almost 100 heads daw ito. At yan yung kanilang mga pakain. Ayan, so dito nakakawala lang yung mga baka. Ayan guys, oh. Ganyan karami yung baka ni Sir. Almost 100 heads. Ayan, iba-ibang lahi. Ayan. So hanggang doon sa may dulo ang kanyang farm. Ayan guys, oh. Dito meron din siyang kwadra dito. Kainan. Dito pinapakain siguro, pinapainom yung mga baka. Ayan. Ayan siya.
Ito guys yung ano naman nila, yung pakain. Ang dami niyan. Dayami. And usually talagang ano yan, pinagagastosan talaga yan na ano, mag-ipon ng mga dayami. Yan, hanggang doon yun sa harapan ng kanyang ano, bahay. Then meron din dito. Ito, tingnan natin itong mga nandito. <clears throat> Yan guys. Oh. Tapos meron isang ano, kalabaw na naligaw, nahalo. Pero usually sa kanya rin yan. So hanggang doon. Ganyan kalawak yung farm ni Sir Cornelio. Yan guys. Oh. Yan. Okay guys, hanggang sa muli, hanggang sa mga susunod na mga visit, farm visit, and for those po sa mga gustong magtanong ng mga prices ano, ng mga baka dito, ilalagay ko po yung contact number ni Sir Cornelio dito sa baba. At yun po, kontakin na lang po siya kung may kursunada kayo o gusto niyo bumili sa kanya. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat and see you.